Patay ang dalawang mga terorista sa inilunsad na operasyon ng militar. Kinilala ni Brigadier General Romulo Quemado the Second, Commander ng first Marine Brigade, ang unang nasawi na si Norsaidi Samo Tato, miyembro ng Tato Group, isang kilalang armadong grupo na sangkot sa mga gawaing kriminal, sa engkwentrong naganap sa Barangay Miti, Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang naturang operasyon ay sinagawa ng mga tropa ng Marine Battalion Landing Team five o M B L T five kasama ang pulisya at iba pang security agencies. Nasamsam sa pinangyarihan ng engkwentro ang iba't ibang uri ng armas at kagamitang pandigma kabilang isang shotgun, isang Springfield Armory caliber forty-five pistol at isang caliber twenty-two pistol at maraming iba pa. Sa lalawigan ng Sultan Kudarat, patay naman ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Purok Patyog, Barangay Banali sa bayan ng Senator Ninoy Aquino. Ayon kay Lieutenant Colonel Tristan Ray P. Vallescas, pinuno ng seventh Infantry Tapat Battalion, nakatanggap sila ng sumbong mula sa mga residente sa lugar hinggil sa presensya ng armadong grupo na nangingikil sa mga magsasaka, negosyante at maging sa mga kandidatong politiko. Mabilis na rumesponde ang mga operating troops ng seven I B na naging sanhi ng engkwentro at pagkamatay ng isang C T G member kasabay ng pagka-recover ng isang M sixteen rifle. Ayon kay Brigadier General Michael A. Santos, Commander ng six oh third Infantry Brigade, na nanatiling alerto ang militar kahit pa man sa panahon ng Semana Santa. Samantala, ipinaabot ni Major General Donald M. Gumiran, Commander ng sixth Infantry Kampilan Division at ng Joint Task Force Central o J T F C, ang kanyang pagkilala at papuri sa matagumpay na operasyon. Anya, ang mga tagumpay na ito ay sumasalamin sa mataas na antas ng profesionalismo, dedikasyon at sakripisyo ng mga kasundaluhan para sa kapayapaan at seguridad. Ayon sa Division Commander, patuloy anyang magsusulong ng mga operasyong militar upang wakasan ang banta ng terorismo at matamo ang isang mapayapa at ligtas na rehiyon para sa lahat. Nagpaabot rin siya ng pakikiramay sa mga nasawi at muling nananawagan sa mga natitira pang miyembro ng mga teroristang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan at mamuhay na mapayapa kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Naglilingkod sa sambayanan, kakampi sa kapayapaan, ang inyong abyan, R B ng Bayan, Roderick Biñez, Kampilan News.